Kanina na may isa raw interview na nandito. I think napapanahon din na marinig ng general public. Malaki po ang utang na loob ko kay Danny Lacuna. Hindi ko yan tinalikdan, hindi ko yan tinalikuran.
Muling dinumog ng mga supporters ang Team Yorme. Dito naman ito sa District 4, Sampaloc, Manila. At ngayon merong nakakilabot na mensahe si Yorme para sa mga Lacuna. So tara, alamin natin ngayon ang mensahe niya. So kasama din pala dito sa tumatakbong senador si Dante Marcoleta at Gringso Honasan.
Natin sa pandemya. Ang isang leader na tunay na nagbigay ng pagmamahal, malasakit at kalinga sa ating mga batang Maynila. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno!
Masaya na mga batang Sampaloc, ah. Well, una ay mga nagambala namin ngayong gabi. Pasensya na po kayo. Ha? Alam ko bukas may pasok pa ang anak nyo. Wala na. May pasok ba kayo sa trabaho? Wala rin kayong trabaho. Hindi. Ayaw ko kayo nagagambala, pero dala ng pangangailangan ng sitwasyon, kaya kung bakit gabi-gabi nagaganap ito, hindi lang sa Maynila, kundi sa buong bansa. Magkaganon pa man, ang buong Yorme's Choice ay nagpapasalamat sa inyong lahat at kayo'y sumama na mapuyat ngayong gabi. Mga batang Maynila, handa na ba kayo? Bago ako magsimula, matanong ko lang kayo. Gusto kong malaman, sa inyo ba talaga nanggaling ito? Gusto nyo ba talaga akong bumalik?
Kasi po, nalulo kanina na may isa raw interview. Eh, ako po ay muling siningil ng utang na loob. Eh, totoo naman. Eh, gusto ko naman, eh, yung aking mga minamahal na lolo't lola na naririto, mga senior citizen, napakinggan niya na nila to. Pero ito'y muli kong sasabihin sa pangkalahatan na nandito. I think napapanahon din na marinig ng general public. Noong ako'y nag-file ng candidacy noong October 8, kasama ang buong grupo, ang unang ginawa sa akin, siningil kaagad ako ng utang na loob. Ay, ako naman ay nagsabi rin, Nay, Tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, sa akin nyo na marinig. Ako, isa sa marami, o baka lahat, ay naniniwala na ang utang na loob ay walang katapusang bayaran. Naniniwala po ko ron. At salamat sa Diyos at sa mga taong nakasama ko, nakamit ko ang mga tagumpay sa buhay. Ibig sabihin, hindi ko to nakuha ng mag-isa lang. At bilang pagtanaw ng utang na loob, minabuti kong palambutin ang aking leeg at lumingon sa nakaraan sa mga taong nakasama ko nung araw. At kanina nga, may nagpa-interview at sinisingil na naman ako ng utang na loob. Eh ngayon naman, eh, kayo na po ang humusga. Malaki po ang utang na loob ko kay Danny Lacuna. Hindi ko yan tinalikdan, hindi ko yan tinalikuran. Sa maliit kong kaparaanan, nilingon ko ng buong buo at tinanaw ko ng taos sa puso.
Ang mga bagay na ginawa sa akin ni Danny Lacuna. At para sa inyong kaalaman, bilang ganti ng utang na loob kay Danny Lacuna, isinaayos ko naman ang kanyang mga anak. Kayo po ang humusga. Una, Philip Lacuna. Nakaupo, tumakbong Liga ng Barangay. Ayaw iboto ng kapwa niya chairman. Maraming chairman po rito, inabot pa yon. Nakiusap ako sa mga chairman. Sige na, pagbigyan na natin. Hindi, suplado eh. Hindi na, ay, alam mo yung mga konting kuskus balungos, wag na natin intindihin. Tanawin na lang natin si Boss Danny. Nanalo! Makaisa, makadalawa, makatatlo, natapos ang termino bilang presidente ng Liga ng Barangay. Matapos, pinatakbo natin konsihal. Nanalo. Sumunod, Ley Lacuna. Ayaw din iboto ng mga barangay chairman. Bakit? Suplada. Yun ang sabi nila. Hindi naman ako ang botante nila eh. Oh. Hindi. Yun naman, kinukwento ko lang. Nakiusap akong muli sa mga barangay chairman. Sinosog ako ang sarili ko. Binubunot ko ang mga alas ko sa mga chairman. Manalo lang sila. Mapasaya ko lang si Boss Danny. Nanalo. Makaisa, makadalawa, makatatlo. Yung huli, may sakit pa ako. Ito, nandito yung mga chairman sa East Ocean. Nilalagnat ako. Nagsoshow ako sa GMA 7 bilang host ng tahanang pinakamasaya. Nasarado na.
Tinawagan ako ni Lay Lacuna. Boss, pwede ba may patawag sa mga chairman? Kahit yung mga chairman nasa kabila, alam nila to. Sabi ko, ayaw ko na ng politika. Retired na ako. Boss, pakisuyo lang, endorso mo lang ako. Nagpunta ako. Harap kayo. Masama ang pakiramdam ko. Tosgas pa ako. Awa ng Diyos. Overwhelmingly nanalo. Ilang Lacuna na? Dennis Lacuna. Nakaupo? Kahit na inirereklamo sa akin yung zoning. Di, wag na tayo magbintang. Basta ang alam lang natin. Kasi ayaw ko manira eh. Gusto ko factual na lang. Pagpapasensya nyo na ako, ayaw ko talagang naninira. Oh. Pero gusto ko kwentahin lang natin yung utang na loob. Kasi wala talagang kabayaran eh. Nakaupo, department head. Ilan na? Asawa ni Ate Honey. Ate naman talaga tawag ko sa kanya eh. Ginagalang ko naman sila eh. Nakaupo? Ayun, ang inireklamo sa akin ng mga nanay at tatay ninyo, yung online schedule sa health center. Yan ang may pakana niyan. Ilan na sila? Apat. Lisa Lacuna. Kapatid ni ate. Chief of Staff. Ilan na? Asawa ni Philip Lacuna. Ilan na? Si ate. O ngayon, ako ang mag-aalis ng dalawa. Bakit? Hindi naman ako nag-appoint nun eh. Hindi naman ako nakatulong dun eh. In-appoint niya yon. Ilan ang sila? Plus, mga nanay ko, mga tatay ko.
Mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, ako na po ang nakikiusap. Patuloy akong tatanaw ng utang na loob. Hindi po ako titigil. Bakit ko kailangan baguhin ang sarili ko? Dahil lang naman sa paninira ng ibang tao. Eh narating ko nga itong kinalalagyan ko eh. Salamat sa Diyos. O kaya lamang may pakiusap ako. Baka naman kung pupwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos at wala kayo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ngayon, masama naman bang lingunin ko rin yung taong bayan bumalik? Taong bayan ang nagsasabing bumalik ka na. Anong gusto nilang gawin ko? Magtengang kawali? Kung sila ay nagbuti sa kanilang tungkulin sa taong bayan, wala dapat silang ipangamba. Bakit ngayon isinusubo natin sa taong bayan ang usapin ng dalawang pamilyang politiko? Eh nasaan ba doon sa usapan ang taong bayan? Eh kung nagbuti-buti sila, itinuloy na lang nila kung ano yung sinimulan ko. Hindi maghahanap ang taong bayan. May nagsaing, may naghain, kakain na lang. Kakain na lang, hindi pa nila pinagbuti. Eh bakit sila nagagalit sa akin? Tanungin ninyo. O ito, real talk. Tanungin ninyo, yung mga lola at lolo niyong may sakit, kung hindi nawala yung allowance nila. Tanungin ninyo, yung mga nanay ninyo, yung mga tatay ninyo, mga lolo't lola ninyo, pupunta lang sa health center, kailangan naka-online schedule pa. Tanungin ninyo ang inyong mga sarili, kapitbahay, pumunta kayo sa Sampaloc Hospital, ni bond paper, wala.
Sinong may sabi nun? Ako? Karanasan ng tao yun. Oh. Kaya naman, wag naman sana naman, wag nilang gawin na ang usapan ay mga politiko lang. Ang halalang ito ay pinag-uusapan ay kapakanan ng taong bayan. Hindi kapakanan ng mga politiko lamang. Ito'y usapin ng katatayuan ng mamamayan sa ngayon at katatayuan ng pamilya at mahal nila sa buhay sa mga darating na panahon. Hindi politika lamang. Ang mga politiko, pagtapos ng halalan, bati-bati na. Kaya sabi ko, bakit naman ganon? Pero nandyan na yan. Nandyan na yan. Ay, ipapasatao ko na yan kung ano ang inyong magiging husga. Ngayon, hindi pa ba ako bayad sa utang na loob? Susuklian ko pa rin kung hindi man. Pero, for the meantime, tao muna ang lingunin naming lahat.